Karamihan ng pasyente may diabetes, maniwala kayo o hindi, lalo na mga senior citizen, karamihan ng senior citizen maingat na sa pagkain. Yung iba nag-exercise, yung iba hindi. Pero mataas pa rin ang blood sugar. Eh may isang factor pa, stress. Kita nyo, ang dami, no? So, pinag-uusapan pa lang natin yung mga external factor, hindi yung tungkol sa sakit mo, gamot mo. External, stress. Ang tanong, Dok, uminom ako ng gamot. Dalawa na nga gamot ko sa diabetes, tatlo pa nga minsan, bakit mataas pa rin sugar ko? Hindi na ako kumakain ng mga pinagbabawal. Hindi ako mahilig sa tinapay na puti, hindi ako kumakain ng mga instant noodles, pansit canton. Konti na lang kanin ko. Halos one-fourth na lang ng isang tasa. Panay gulay ako, panay isda at manok. Eh bakit mataas pa rin ang aking blood sugar? Yung tinatawag na stress. Ngayon ang tanong, Dok, ano naman kinalaman ng stress? Ano ba yung lintik na buwisit na stress na yan? Ito po yan, ha? Pakinggan nyo. Lahat tayo dumadaan sa stress. Ngayon, yung stress, pag tayo na-stress, ano mang bagay, kasi iba-ibang stress ng tao eh. Uh, siguro karamihan sa inyo, stress sa kulang daw sa pera. O, yung iba siguro, stress sa asawa, yung buwisit na asawa mo, pwedeng, pwede ka nga nagka-diabetes, mister, dahil sa misis mo eh. Pwede yon, posible po yun, ha? O posible naman si misis nagka-diabetes dahil naman kay misis. Posible yon dahil sa sobrang stress. Ngayon, ang tanong, bakit? Pag stress po tayo sa marami, iniisip natin kung ano-ano mga problema, depression, kung ano-ano, anxiety, whatever. Yung katawan natin, kusang nagpo-produce yan ng energy na dapat nanggagaling sa asukal. So, gumagawa ngayon ang ating atay at naglalabas ang ating atay ng mga asukal at pati mga muscle natin naglalabas ng asukal kasi kailangan natin ng energy during the time na meron tayong stress. Halimbawa, ayan, nasusunog yung bahay, malapit na sa atin, dali, buhatin mo yung ref. Bakit mo nabuhat yung ref? Dahil tumaas yung adrenaline mo. Yun na nagbibigay ng extra strength. Ano pa ang tumaas? Tumaas yung cortisol. Yung cortisol, isang hormone na pag tumaas yan sa ating dugo, ang ating atay ay gumagawa ng, ng asukal. Ang tawag doon sa asukal na ginagawa ng atay natin is internal sugar. May external eh. External sugar, yan pinapasok niyo dyan sa bibig niyo, yung kalalamon natin, yan, yan. Malakas kumain, hindi siyempre, yan yung external, external. Internal yung sa loob. So, maski hindi ka na kumain, kung yung internal organ mo, lalo-lalo na yung liver, ay na-stress tayo, lalabas yan ngayon ng asukal mula sa atay at mula sa muscle. At yan ang napoproduce ng problema. Tumataas yung sugar para may energy. Eh kaso kung diabetic ka, yung pagtaas ng sugar mo, maski wala na yung stress, kalmado ka na, hindi mo maibababa. Kasi kulang ang inyong insulin o wala kang insulin. Yun ang paliwanag.